Ang Aklat ng Katotohanan, Serye dalawa, Mga Espiritual na Lugar. Nasa ibaba ang isang buod upang matulungan ang lahat na maunawaan kung ano ang naugnay tungkol sa kanilang pinagmulan, rehiyon, at epekto sa mundo. Ang nakasulat na salita ay nagpapakita na ang mundong nakikita natin ay gawa sa mga bagay na hindi natin nakikita at na nilikha ng lumikha ang mundo mula sa mga bagay na hindi natin nakikita. Hypothesis na nabuo mula sa pagsusuri ng nakasulat na pananalita. Mayroong isang hindi nakikitang mundo kung saan mayroong dalawang magkasalungat na puwersa, kadiliman at liwanag. Kung interesado kang lumikha ng photographic na ebidensya ng mga nilalang, tingnan ang eksklusibong Biomarks Panandang Pandagdag Creature Capture two in negatibo isa na A P I para sa mga iOS phone na available sa Apple Store. Ang A P I na ito ay nagpapahintulot sa iyo na lumikha ng photographic na ebidensya ng mga bagay na hindi nakikita. Ang Biological Encyclopedia, naka-schedule para sa paglalathala sa tag-araw dalawang libo at dalawampu't lima, ay inilaan upang maging isang pandaigdigang photographic reference catalog ng mga buhay na organismo at ang kanilang mga tirahan. Mga sanggunian, maraming kilalang mga salaysay sa kasaysayan at mga sipi sa Biblia na magagamit ng sinuman, saan man sa mundo. Ang espiritual na mundo at ang mga naninirahan dito ay paralel sa ating pisikal na mundo. Isang mundo na pinaninirahan ng mga tao na ang mga paglalarawan ay hindi makikita sa panitikan. Ano ang espiritual na kaharian? Ang espiritual na kaharian ay nagmumula sa trono ng Diyos na lumikha sa Genesis isa at umaabot sa buong kalawakan ng Genesis. Spiritual Realm, Optical Assessment, Electron Microscope. Sa espiritual na kaharian, mayroong dalawang natatanging dibisyon, kadiliman at liwanag. Ang pinagmulan at istruktura ng kadiliman ay mauunawaan sa pamamagitan ng pagtingin sa mga photon. Nakikita natin na ang mga madilim na particle ay magkakasamang nabubuhay sa mga photon sa balanseng pares. Ang liwanag na patlang at ang pinagmulan nito ay nagmula sa gitna ng kalawakan at binubuo ng dalawang rehiyon ng enerhiya na matatagpuan sa itaas at ibaba ng gitna ng kalawakan. Kinumpirma ng I S Pasadena at Fermilab ang pagkakaroon nito. Ang pinagmulan ng kadiliman. Sinasabi sa atin ng Biblia na ang mukha ng Espiritu ng Diyos na lumikha ay lumipat sa walang anyo na kawalan at kadiliman na tumakip sa lupa. Nangangahulugan ito na ang kadiliman ay malapit sa lahat at ang lahat ng kinakatawan nito ay maaaring pumasok o dumaan sa buhay na kaluluwa ng nakikitang mundo. Para sa parehong kadiliman at ang mga buhay na kaluluwa ng nakikitang mundo ay gawa sa tubig. Genesis, Diyos na lumikha, Kabanata isa.
Sinasabi ng Biblia na ang Diyos, ang lumikha, ay gumagamit ng lupa bilang tuntungan at ang sukat ng paglalarawang ito, sapatos, ay animnapu't tatlo punto tatlo anim milyong talampakan. Ang lawak ng kapangyarihan ng Diyos na lumikha ay tumutugma sa mga kapangyarihang inilarawan sa konteksto ng dokumento. Ang trono ng Diyos na lumikha. Ibinunyag ng kwentong ito na pinili ng Maykapal na tagapaglikha ang Milky Way upang itayo ang kanyang trono sa gitna at pinili ang lupa bilang lugar kung saan ang mga kaluluwang itinaboy mula sa paraiso dahil sa pagrerebelde sa Diyos na lumikha ay maninirahan hanggang sa katapusan ng mundo. Tubig sa sistema. Ang mga teksto ay nagsasaad na ang Earth ay parehong nasa ilalim at sa ibabaw ng tubig at ang kadiliman ay naghahari doon. Hinati ang tubig. Ang itaas na tubig ay tinawag na mga dagat dahil ang mga ito ay kahawig ng langit, habang ang mga mas mababang tubig ay tinawag na karagatan dahil sila ay kahawig ng tuyong lupa. Sa kasong ito, isang malaking masa ng tubig ang naobserbahan sa atmosfera sa itaas, na humaharang sa pag-akses sa Armstrong Point. Ang epekto nito ay kitang-kita sa paglipad ng rocket sa ibabaw, na direktang tumama dito, na pumipigil sa pag-alis nito sa atmosfera. Umiiral ang buhay sa itaas ng langit at sa tubig sa ibaba at maaaring maobserbahan sa pamamagitan ng mga mikroskopyo at photographic na ebidensya gamit ang espesyal na biomarks panandang pandagdag creature capture dalawa in negatibo isa na A P I. Nayon, nilikha ng Diyos ang lupa bilang kanyang tahanan at inilagay doon ang lalaki at babae na kanyang nilikha. Sa makatuwid, hinimok ni Jesus ang pagpaparami upang paalisin mula sa langit ang mga espiritu ng paghihimagsik laban sa Diyos na may lalang. Ang lalaki at babae ay itinuturing na pangunahing mga nilalang na nakaunawa sa layunin ng Diyos na lumikha. Pagtanggap ng pagkakataon para sa kaluluwa na humingi ng kapatawaran mula sa host, lalaki o babae, para sa mga kasalanang nagawa laban sa Diyos, ang lumikha nito. Kalooban. Ang espiritual na kaharian ay pumapalibot sa mundo at pinaninirahan ng mga di nakikitang nilalang na lampas sa pangunawa ng tao. At ang pinagmulan ng Diyos na lumikha ay sumalubong sa kadiliman sa tubig. Gaya ng nakaulat sa Genesis Kabanata isa, pinatutunayan nito na umiral na ang kadiliman bago pa ang paglikha. Panginoon ng langit at mga kaharian ng kapangyarihan. Ang konteksto ng Genesis dalawa, anim ay nagsasabi sa atin na ang tubig ay unang tumaas bilang isang ulap mula sa lupa upang diligin ang lupa. Pagkatapos ay pinalibutan ng mga ulap ang lupa at ang mga prinsipe at kapangyarihan ng hangin ay ipinanganak.
Sinubukan niyang ipakilala ang kanyang presensya at kapangyarihan at upang makamit ang pagsamba kay Paradisus, ngunit nabigo siyang makamit ang kanyang marangal na layunin. Nilikha ng Diyos ang mga tao mula sa alabok ng lupa bilang mga sisidlan ng mabuti at masama, ngunit sa Biblia ang mga tao ay inilarawan bilang mga damo. Nasaan ang impyerno? Ang mga tinatanggap na konsepto ay, ito ay tumutukoy sa impyerno na umiiral sa itaas at sa ibaba at nagpapadalisay sa mga kaluluwa espiritu na pumapasok at lumalabas sa kapaligiran sa kahabaan ng linya ng araw. Maaari kang kumuha ng mga larawan ng iyong mga nilalang gamit ang Biomarks Panandang Pandagdag Creature Capture two in negatibo, isa na A P I para sa mga iOS smartphone at pagkatapos ay makakita ng nakasulat na representasyon ng mga ito. Kaya saan eksakto ito sa ibaba? Bago ang baha, ang nakikitang mundo ay puno ng mga kasuklam-suklam, mga demonyo, at lahat ng uri ng kasamaan. At sa pag-unlad nito sa dalawang libo at dalawampu't lima, ito ay magiging impyerno. Espiritu ng lupa. Ang Earth ay pinaninirahan ng maraming mga espiritu na hindi maaaring sirain dahil sila ay walang hanggan at ang kapalaran ng Earth ay kapareho ng kanilang kapalaran. Kapag tinanggal ng pagkawasak ang sikat ng araw, nagsimulang gumala ang masasamang espiritu sa Earth. Tulad ng nakasulat sa Aklat ng Pahayag, sa dalawang libo at tatlumpu't isa panandang pandagdag, isang taon na apoy ang ulan mula sa langit bago bumalik ang destroyer upang sirain ang lupa. May access ang mga subscriber sa mga teorya at video mula sa Kabanata dalawa ng The Book of Secrets, Spiritual Realms. Maaaring subukan ng mga customer na may mga multi-camera iPhone ang Biomarks Panandang Pandagdag Creature Capture two in negatibo isa A P I. Ang A P I na ito ay nagbibigay daan sa iyo upang makuha ang photographic na ebidensya ng invisible na mundo ng buhay. Ang Aklat ng Mga Lihim, Serye apat, ay nag-aalok ng mga solusyong batay sa Biblia na magagamit ng sinuman upang malutas ang kanilang mga problema. Naging posible ang proyektong ito salamat sa iyo, sa aming mga kasosyo, at sa aming nakatuong akademiko, eksperto, at boluntaryong mag-aaral. Salamat sa iyong suporta. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring mag-email sa info at partnership america dot org.